Sa buong mundo, ang Pilipinas lang na may nabubuhay na sardine sa freshwater na matatagpuan sa Taal Lake or mas kilala siyang sa lokal na tawilis, isang uri ng tamban. Ayon sa sabi-sabi, ang tataba daw ngayon ng mga tawilis. Ano kaya ang dahilan bakit mataba ang mga tawilis ngayon? May kinalaman kaya ito sa mga nawawalang sabungero?
Ikinuwento niya ang ilang detalye sa sinapit ng mga nawawalang sabungero.
Paano mabubuhay yan eh? Nakabaon na yan doon sa Taal Lake. Lahat yan. Kung huhukayin yun, mga buto-buto na lang, paano natin makilala na sila yun? At hindi lang ang missing sabungero tinatapon doon, pati mga drug lord.
Masaklap man, kailangan niya itong ilahad ngayon.
Killing me softly. Ang killing me softly, yung tie wire, pinipihit sa leeg.
Kwento pa niya, iniipon at kinakausap niya muna ang mga nahuhuling nandaraya sa sabungan. Pagtapos nito, ipapasa sila sa isa pang grupo na hindi na muna niya kinilala kung sino.
Tinatalian na ng yung plastic na pantali, kinakarga na sa van.
Anya, hindi lang 34 na sabungero ang namatay roon dahil mahigit 100 daw ang kanyang tinrabaho.
Taka ko, bakit ang bilis? Halimbawa, walo, ang bilis. Sabi ko, baka naman pinakawalan yan, yari tayo dito kay Bus. Sabi ko sa kanila, hindi, may video kami. Sinindan ako ng video. Doon nakikita ko kung paano.
Ang kanyang mga isiniwalat, ilan lang sa mga detalyeng inilagay niya.
Kaya naman pumasok na ang NBI kasi marami ng pangalan na babanggit ni alyas Totoy.
Sabihin niya kung sino, ituro niya kung sino. Kung hindi niya alam ang pangalan, pwede kaming magpa-line up kung sino yung mga iniisip niya na NBI na nakiki ano dyan. Pero napaka-unfair na nahihila ang pangalan ng bureau na hindi naman natutumbok kung sino particularly. Napakabigat ng accusation ni Totoy. Nabasa, narinig ko yung kanyang accusation na i-execute ng PNP at humihingi lamang ng cue from the NBI. Ay, Diyos ko, pangalanan niya kung sino dito sa NBI. As of now, ang National Bureau of Investigation ay isang ahensya na pinagkakatiwalaan ng tao. Ngayon, kung hindi niya sasabihin kung sino, hindi maiimbestigahan yun, abay lahat kami dito ay suspect. No? Eh, remember, ako, Ako personally,
Damay din mga pulis, sangkot din sa missing sabungero.
Baka mas marami pa. At yun nga sinasabi namin, wala kaming sasantuhin dito, wala kaming, we will leave no stones unturned. Kahit na dumami itong dumami, ang pinaka-importante rito is mabigyan, una, mabigyan ng hustisya ang mga biktima at pangalawa, makleanse na rin ang organization, ang PNP, sa mga ganong klaseng mga